Alam mo, Ted, kagaya niya, no, na sinasabi natin, kung gagamit din lang kayo ng social media at para magpahayag kayo ng inyong saloobin o opinion sa mga issue, ano ba? Iwasan niyo yung paninirang puri. Ang gawin nyo, magpahayag kayo ng condemnation doon sa pag-agresyon ng China doon sa West Philippine Sea. Hindi yung inaaway mo yung kapwa Pilipino mo, awayin mo yung kalaban. Yun ang aking paliwanag dyan, Ted.
Well, ano naman yan, ano, kumbaga kanya-kanya pong paggalang sa pananaw, sa anuman po mga usapin, but basically nga, ang inyo pong gustong tukuyin talaga dito ay yung pong paggamit po sa social media para doon sa pagpapakalat ng maling impormasyon at paninira po. Opo, di ba? So that's a very thin line, Kong Ace, no?
That's correct.
Pag pinag-usapan nga natin yung freedom vis-a-vis yung pong sinasabi na posibleng regulasyon. Dito ba meron na kayong ano ito? YouTube ba to? Ano ba itong mga medium na inyong gustong tukuyin dito kung sakasakali, Kong Ace?
Ano po ito, Ted, no? In general terms, in the whole social media, no, kung saan gumagamit ng mga paraan sa pagpapakalat o pagpe-peddle ng fake news ang mga vloggers na ito. Meron, alam mo, Ted, kasi simula po nang nagkaroon ng social media, maraming Pilipino naging sinungaling. Maraming Pilipino naging suddenly they became political analyst, no? Walang problema yun, opinion nila yun eh. Di ba? Yung iba nagiging journalist na. Kaya nga ang aming ano dito, imbitahin din namin yung mga respetadong mga journalist na ano ang kanilang pananaw tungkol dito sa pagkalat ng mga fake journalist, no? Meron naman dyan yung mga laos na ng mga journalist, Ted, eh siguro naghahanap buhay, eh kaya siguro gusto ng social media, pumapasok sa social media.